Nagbabalik po sa Magandang Mamamayan. Panauhin pa rin po namin ang magaling at talaga namang hinahangaan po ng marami, Senator Ping Lacson. Kung dati, medyo meron na lang tayong mga 3 minuto.
Ako dyan, ang aking nakikita lang, kung ang ating mga kababayan ay pipili ng magiging Pangulo ng Pilipinas, ano, siguro kung pag-uusapan ay integridad, palagay ko si Senador Lacson ay meron siyang may papakitang Exhibit A.
<laughs> Opo.
Siya lamang ang senador na kahit kailan hindi niya ginamit. Actually, parang itinaboy pa niya yung kanyang pork barrel. Eh. Palagay ko mukhang may foresight.
Opo.
Sapagkat mangyayari siguro, mga ilang panahon ang darating, eh pag-uusapan pala yung pork barrel.
Tama po.
Pagkatapos, kung pag-uusapan naman ay eksperyensya, ay, hindi na natin kailangan pag-usapan yan. Ang problema lamang dyan, ito itatanong ko rin kay Senador Lacson, paano mo iha-harness yung halimbawa, meron kang balak, Senador, na tumakbo bilang Pangulo.
Ay, opo.
Napag-isipan mo na kunwari, paano mo i-harness yung mga kababayan natin na hanggang ngayon ay nananatiling tumitingin doon sa popularidad ng isang tao at yung issue kung minsan ay natatakpan.
Napaka-importante nga po yung tinatawag na enlightenment, yung edukasyon ng ating mga botante, ano? Na, dahil yung ABC nakakaintindi, nananawagan nga tayo minsan sa ABC sa aking mga pananalita, sa mga talumpati.
Mm.
Kasi usually, pagka inibita ka, halimbawa Rotary, mga ABC yun eh.
Opo, opo.
Eh sabi ko, magtulong-tulong tayo na educate natin, enlighten natin, inform natin yung mga DNE na maging issue naman. Kasi alam nyo, madaling parang yung pang isang araw na pangangailangan, yan ang tinitingnan ng mga DNE eh. Pero hindi nila naintindihan o hindi nila na-foresee na pwede ngang meron silang kainin sa araw na yon, pero pag nahalal naman yung manloloko sa kanila, eh pagtitiisan lang ng 3 taon yun eh.
Mm. Mm.
O 6 na taon eh.
6 na taon pa nga po.
Yun eh.
Aha. Well, so, ano na lang ho siguro ang maibibili niyo sa ating mga kababayan habang hindi pa kayo nakapagpapasya, Senator?
Well, actually, ganito, nais ko pong mataas yung pangarap natin, saka yung hangarin natin para sa ating inambayan at saka sa ating mga kababayan, ano?
Opo.
At sa paniniwala ko, kaya naman maisikatuparan yun kung sakaling bibigyan ng pagkakataon para mamuno. Pero again, ulitin ko, nasa demokrasya tayo, igalang natin kung ang pipiliin ay si Grace Poe, Senator Grace Poe, or si Vice President Binay, o kaya kung sino man na talagang pagdating ng halalan, sila ang yung maupo. Eh talagang wala naman tayo talagang choice kundi suportahan, pero bantayan pa rin habang sinusuportahan dahil parang history, we don't want history to repeat itself, ano, na kung saan naabuso yung ating mga kababayan.
Kong?
Pero ako dyan, ang inaasahan ko ay ang ating mga taong bayan mamulat talaga doon sa mga issue na Dapat nating mapag-aralang mabuti.
Opo.
Ang pag-e-elect ng isang pinuno dyan, sa tingin ko, eh, isang napakalaking hamon sa isang tao. Kinakailangan huwag tayo magkamali, lalo na kung pag-uusapan natin ay yung pinaka-leader ng ating bansa.
Tama po kayo. Basahin ko na po itong mga natitira nating text. Ano? Oo, super manhid talaga at panay sa bulsa at kumbaga sa karne, litid, litid na kahit anong pakulo ayaw lumambot. Tama lahat sinabi ni Binay text. Sorsogon, Mr. Ano yan? Clear. Opo, naniniwala ako manhid, palpak at bulag kasi di niya nakita ang pagnanakaw sa kanyang gabinete sa pangunguna ni PNoy, Rene Constantino, Santa Rosa, Laguna. Oo, super manhid at manas. May manas pa, no? Sa kasinungalingan, ay nako talaga. Boy Padilla ng Quezon City. Opo, lahat ng sinabi ni VP Binay ay totoo. Batikos kay PNoy. 1946 ng Pampanga. A, ako naniniwala mahirap ang ating mamamayan dahil palpak ang gobyerno natin kahit dito sa aming bayan halos konti lang ang may trabaho, lalo na ang K-12, dagdag pahirap din. Retired Lieutenant Aguirre, Sipalay Negros, Sipalay City, Negros Occidental. Oo, manhid talaga ang gobyerno natin tungkol sa kahirapan. Wala sila ginawa kundi mamulitika, kaya tama lang ang ginawa ni Binay, banatan sila. Ben Cabornay, Infanta, Quezon. Kong Dante at Jen, lalo na po sa ating magiting na bisita, Senator Ping Lacson, sagot ko po ay oo. Di lang manhid, immune na po sila na lang ang gustong yumaman. Thanks po, 6528. Oo, kasi wala naman trabaho dito sa Pilipinas. Pumunta ka kahit saan sulok ng bansa, daming tambay o tao walang trabaho. Bakit di natin piliin susunod na eleksyon ay yung kandidatong may takot sa Diyos at mahal ang taong bayan na walang pakunwari, walang pagkukunwari lamang. Resulta na ho tayo ng ating Vox Populi sa araw na ito. Ano ha? Sa ating hong tanong na naniniwala ka ba na manhid nga ang pamahalaan sa usapin ng kahirapan? Gaya ng resulta ng survey na tumaas ang bilang, nagsasabing sila ay mahirap. Ang nagsabi ng oo, manhid, 81.1%. Ang nagsabi po naman ng hindi manhid, 18.9%.
Para mawala yung pagmamanhid dyan, talagang dapat ang dugo ang padaluyin sa katawan ng isang tao.
Opo. Di ba makukuha sa masahe ito, Kong?
Kailangan, hindi makukuha sa masahe. Kung kinakailangan, pilipitin mo dyan, hindi ba?
Opo.
Ay gagawin mo. At yan ang magiging hamon ng susunod na leader ng ating bansa.
Ayun, opo.
Baka meron pang gusto sabihin si Senador Ping.
Senator Ping.
Nana, maraming salamat sa pag-imbita ninyo at sana.
Gusto teka lang bago kayo magpaalam pa. Gusto niyo ba mag-react doon sa ating Vox Populi? Naniniwala ba kayong manhid ng pamahalaan?
Well, yun nga, trickle-down effect ang pag-uusapan, ano?
Opo.
Kahit wala naman kasing pamahalaan, maski mula pa nung nagkaroon tayo ng pamahalaan, na manhid sa pangangailangan ng ating mga kababayan.
But ang sinasabi nga natin, yung implementasyon, minsan talaga, kung hindi makakarating sa dapat puntahan, eh talaga mapapagbintang ang manhid kasi yun ang nararamdaman nila eh. Wala talaga sila nararamdaman tulong, wala nararamdaman pag-asa. So, ang tinitinggalaan nila, government. At pagka gano'n na sitwasyon, tatawagin talaga nila manhid yung gobyerno.
Pwede ba magkaroon ng part 2, Senator? Itong interview natin.
Ah, pwede, pwede. <laughs> Pwede, pwede.
<laughs> Pag inimbitahan ulit kayo ni Kong Dante, ang inyo po mensahe sa ating mga tagapanood, mga tagapakinig, Kong.
Yes.
Senator.
Yeah.
Message niyo po. Okay.
Hindi, maraming salamat ulit kay Kong Dante, Jen, sa inyong pag-imbita at sana hindi ito yung huli natin pagkakita.
Opo.
<laughs>
Maraming
Opo, sana.
Ay, maraming salamat.
salamat, Senador.
Kong Dante, salamat po.
Thank you.
At Biyernes, Lunes na po tayo.
Lunes na po tayo, mga kababayan. Huwag po kayong malulungkot. Dalawang araw lang naman yan. Samahan niyo uli kami sa Lunes.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo lahat. Boss. <laughs>